Driver, saan natin babayaran pag may pera na ako? Nakakabad trip ka.
Oscar, sabay na ako.
Ano ba naman yan, pre? Kung kailan wala kami trabaho, tsaka maniningil. Pati problema mo na yan. Tara na nga, pre.
Ay, pero pre, taas na nakalaban natin kagabi, no?
Kaya nga, hindi nga kinaya ni R B yung nakatapat niyang malaki.
Ay, kasi
Lakas din kasi ng sentro nila, pre.
laki.
Hindi ko rin kinaya eh.
Kaya nga mga pre, hayaan niyo na. Babawi na lang tayo sa susunod.
Pre, nakakagutom mo.
Kaya nga eh.
Kaya nga, pre.
Kaya nga eh.
Baka naman.
Baka naman, pre.
Baka naman.
Ano ba ba? Katulad ng dati, lagi naman akong taya sa inyo eh.
Yun oh.
No.
Oh, ano, tara na.
Tara. Tara.
Tara na.
Tara.
Dating gabi, tara, merienda na tayo.
Sarap talaga ng pares ko solid, no?
Oo nga.
Kaya nga, pre.
Salamat talaga, pare Ivan ah.
Wala yun.
Pre, salamat talaga.
Wala yun. Eh, siyempre, may trabaho ako eh.
Lagi mo kami nililibre.
Pagka naman ako nawalan, sana. Hindi kayo magbago, makasama ko pa rin kayo.
Siyempre naman, pre. Pre, ang sarap ng kinain natin kahapon, no? Iba talaga si parang Iver man libre.
Kaya nga, pre. Ayun ang masarap na kaibigan. Kahit anong ipabili natin sa kanya, binibili niya tayo.
Pre, sarap talaga ng libre pare Hyper kagapon, no?
Ay pala sila eh.
No, pre, ang agap nyo ata dyan.
Okay, okay.
Ay, mga pre, ba't di nyo kasama ngayon si parang Iver?
Ewan ko nga dun eh. Nagugutom na nga ako eh.
Magpapalibre ka na naman.
Hoy, mga pre, nandiyan na pala kayo.
Oh, diyan si parang Iver. Kanina pa nga namin pinag-uusapan, pre.
Upo ka, pare.
Kanina pa ba kayo dito?
Oo.
Oo, pre, kanina pa.
Oh, mga pre, bakit nyo naman ako pinag-uusapan? May problema ba?
Pre, wala yung problema. Problema mga tropa. Alam mo naman ikaw lang inaasahan namin eh. Ikaw lang may pera sa amin, pre.
Eh, ano pa ba? Dating gawi. Libre ko ulit kayo.
Tara na.
Sa pare si Kasolid, siyempre, paborito natin yun eh.
Tara, pre.
Tara na, tara, tara. Yun oh.
Sakto, kasasahod ko lang.
Pre, nandun kaya si parang Iver?
Okay, si pare
Ah, dun yun, pre.
Manghihiram ako ng pera eh.
Oo nga din eh.
Pre!
Oo nga, pre.
Ay, pre, tayo punta.
Kay pare Hyper kami pupunta. Kayo.
Mangungutang sana ako eh.
Ako nga rin, mangungutang eh. Ako ngayon, pre.
Oo nga rin. Kapag ako
Tara, pre, sabay-sabay tayo.
Tara, sabay-sabay na tayo, pre.
Tara. Paring Iver!
Pre! Pre!
Pre!
Saglit lang. O, mga pre, ano sa atin? Ba't kayo napunta dito?
Pre, gusto ko sana manghiram kahit limandaan lang. Gipit ako ngayon, pre.
Oo nga, pare. Wala akong panlibre sa jowa ko. Pera muna ako five hundred.
Oo nga pre. Tama mo, sira ang cellphone ko. Manghiram sana ako sa'yo isang libo eh.
O pre, wala akong pambayad sa kuryente, kaya ako manghiram.
Yun lang ba, pre? Teka lang, pre, kunin, kunin ko lang. O, mga pre, ginawa ko ng tig-isang libo kayo.
Salamat dito, pre.
Salamat, salamat pre. Salamat, salamat.
Pre, salamat. Malilibre ko na yung jowa ko. Thank you.
Wala yun, wala yun. Basta pagka may kailangan kayo, punta lang kayo.
Sige po.
Makasaka, pre, talaga.
Maasahan talaga.
Tara ako.
Sige, pare, ingat kayo ah.
Salamat. Salamat.
Ingat kayo, ingat kayo.
Sige, pre.
Salamat. Salamat talaga pre.
Ay, tumawag si sir. Hello, sir. Magandang umaga po.
Ah, magandang umaga, Iver. Gusto lang naman ako sa Iver.
Sige po, sir. Wala naman po akong gagawin. Ano po ba sa atin?
Sa Iver, medyo bumaba kasi yung sales natin. Eh, kailangan natin magbawas ng tao. Pati hindi na rin sapat yung pasahod na binibigay natin.
Sir, okay naman po yung sales ko.
Eh nga eh. Eh, pasensya ka talaga, Iver, ha. Kung ikaw yung napili ko para tanggal sa kumpanya.
Sir, bakit pa ako? Okay naman yung mga sales ko.
Yun talaga, Iver, ang mangyayari. Pasensya talaga, ha. Pasensya na tayo, Iver. Diyan ka na, Iver.
Nakapanibago ngayong araw ah. First time kong mawala ng pasok. Mawala ng trabaho. Makapag-focus na lang kaya sa, sa shop ko. Pagkakakitaan ko.
Apo, Sir Ever.
Kailang, sino yan? Okay, solid. Ba't parang pagod na pagod ka?
Sir, laking problema eh.
Ano nangyari?
Sir, yung shop natin, nalooban, lahat ng laman, wala.
Ano? Kailan pa?
Sir, kanginang umaga lang po. Pagdating ko sa shop natin, ang dami na pong tao, nakakagulo.
May report police na ba yan?
Wala pa nga po, sir eh. Sinabi ko po muna sa inyo bago ko i-report sa pulis.
Ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo para mag-report.
Sige po, sir. Alis na po ako.
Huh! Dagdag, dagdag na mga kamalasan.
Ay kuya, pwede po bang magtanong? Saan po yung bahay ni Iver?
Ay, doon po kayo sa taas.
Sige, maraming salamat po ah. Ah, ito na siguro yun. Siguro, ito na talaga yun. Tao po. Tao po.
O, Allen, ikaw pala. Wait lang ah. Halika, pasok ka.
Salamat, tol.
O, parang Allen, para mo natuntun yung bahay ko.
Ah, tol, pinagtanong-tanong ko lang sa mga tao dun sa baba.
Ganun ba, pre?
Hmm.
Kaya, upo muna tayo. O, parang Allen, kamusta na? Tagal natin hindi nagkita. Buti naman, naalala mo pa akong puntahan sa amin.
Aba, siyempre naman, tol. Namimiss kita eh. Tsaka kababata kita sa probinsya. Yeah, namimiss yung bandingan nating dalawa.
Alin, kamusta ka na? Asensado ko na. Hindi ka nagbabago, gwapo ka pa rin.
Maraming salamat, tol. Ito, medyo nakakaangat ng konti. Kasi napagpatapos ako ng isang estudyante. Tsaka nakakatulong na siya sa akin ngayon.
Ikaw pa, Alin. Ako kasi, ako lang inaasahan. Bilis talaga ng panahon, Alin, no? Samantalang dati, mga bata pa tayo, sabay tayong naliligo sa lubluban ng kalabaw.
<laughs>
<laughs> Di mo talaga masasabi ang panahon. Ngayon, nakapagpatapos ka na ng anak mo.
Uy, tsaka nga pala, tol. Kumusta yung buhay mo ngayon?
Ito pre, minamalas. Tanggal na nga ako sa trabaho. Nakawan pa yung shop ko. Ito pa na masakit dun. Iniwan pa ako ng mga kaibigan ko.
O di ba, tol? Lagi pa nga kita nakikita sa Facebook. Pinupost mo pa nga eh, na magkakasama kayo lagi. Tsaka, lagi pa nga kayo kumakain sa iba't ibang restaurant, di ba?
Oo pre, kung may pera pa ako, lagi sila nakadikit sa akin. Pati kung anong gusto nila, binibili ko. Pero ngayon, nawalan ako ng trabaho at pera, wala na sila.
Ah, ganun ba, tol? Ano ba ang nangyari?
Pre, ganito kasi yun. Oo mga pre, ano sa atin? Ba't kayo napunta dito?
Pre, gusto ko sana manghiram kahit limandaan lang. Ipit ako ngayon, pre.
Oo nga pare, wala akong panlibre sa jowa ko. Pera mo na ako five hundred.
Oo nga pre, ikaw mo, sira ang cellphone ko, manghiram sana ako sa'yo isang libo eh. Oo pre, wala akong pambayad sa kuryente, kaya ako manghiram.
Yun lang ba pre? Teka lang pre, kunin, kunin ko lang. Walang problema dun. O mga pre, ginawa ko ng tig isang libo kayo.
Salamat dito, pre.
Salamat, salamat pre. Salamat, salamat.
Pre, salamat. Nalilibre ko na yung jowa ko. Thank you.
Wala yun, wala yun. Basta pagka may kailangan kayo, punta lang kayo.
Makasama ka, pre, talaga.
Sige po. Maasahan talaga.
Di pare, ingat kayo ah.
Salamat. Salamat.
Ingat kayo, ingat kayo.
Sige, pre. Salamat.
Salamat talaga pre.
Pre, tagal naman ni parang Eper. Gugutom na ako eh.
Ako nga rin eh.
Oo nga rin pre.
Ikaw, Arar, nagugutom ka na ba?
Kanina pa. Gugutom na talaga ako.
Oy, parang Eper! Wala si parang Eper, pre, oh.
Oo nga, yun na.
Pre, ba't ka malungkot? Problema ka ba?
Kaya nga pre.
Oo mga pre, ang laki ng problema ko.
Ano yun, pre?
Tanggal na ako sa trabaho, nakawan pa yung shop ko. Kaya mga pre, di ko alam saan ako kukuha nito. May mga utang kayo sa akin, di ba? Baka pwede ko yung masingil na. Walang-wala talaga ako.
Driver, saan natin babayaran pag may pera na ako? Nakakabatrip ka.
Tara, sabay na ako. Nakabasag dito.
Kayo mga pre, baka meron kayo dyan. Kailangan ko na kasi.
Ano ba naman yan, pre? Kung kailan wala kami trabaho, tsaka maniningil. Pati problema mo na yan. Tara na nga, pre!
Nakakabad trip dito.
Kaya pre, kung magkaroon ka man ng kaibigan, piliin mo. Huwag yung sasamahan ka dahil sa pera. Yung sasamahan ka sa hirap ginhawa. Nangyari kasi sa akin, malaking aral na para sa akin yun.
Ah, ganun ba, tol? Maraming salamat sa iyo, ah. Hayaan mo, lahat ng mga sinabi mo sa akin, tatandaan ko yun. Best friend?